Sa magandang araw po sa inyo. Ngayon po tayo ay may susurpresahin ng isang nanay na kanina nakakwentuhan po natin na yung kanyang asawa ay mayroong sakit at hindi makapagtrabaho at siya ngayon ay nagtitinda ng isda para may pangsuporta doon sa kanyang pamilya. At nabanggit po kanina na yun daw kanyang mga anak ay kulang sa mga gamit. At uh, meron po tayo mga kaibigan na mabuti, may mabuting kalooban at uh, meron din po tayong kaunting uh, benta sa Borges Wonder Oil. Kaya tayo po ay magbabahagi ng uh, kaunting uh, school supply doon sa mga anak noong uh, nagtitinda ng isda. Halika, halina po kayo, samahan po ninyo. Hmm. Hello po.
Kuya.
Ilan po yung anak niyo nag-aaral?
Tatlo po.
Ah, sabi ko mga
Yes. Nagbibihis, nandiyan na yung isa.
nagbibigay lang po ako ng.
Thank you po.
Ito po kanina, nakakwentuhan natin si ate. At yun po. Sana po ay makatulong sa mga anak niyo.
Salamat po.
Mga pang grade five na yan.
Oo. Salamat po.
Oh, yun po.
Maraming salamat po. Thank you. Thank you very much.
Maraming po salamat sa patuloy na sumusuporta sa Wonder Oil, Borges Wonder Oil, at sa mga kaibigan ko.